Isa sa pinakamatrabahong gawin kapag bumubuo ako ng project bike, itong paglilinis ng makina. Matagal na panahon kasing napabayaan kaya naging ganito itsura niya.
Kaya
Kaya dito sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano ko nilinis yung makina at saka kung paano ko pininturahan yung batalya. Dito na nga pala to ng pagbubuo ko dito sa nabili kong Honda Wave 125 na budget meal. At kagaya ng mga nauna kong project bike, ito nga pala yung ginagawa ko bago ko kabitan ng mga kaha. Nililinis ko muna yung buong makina dahil halos lahat ng pyesang ikakabit dito puro brand new. At dahil medyo maraming kalawang na rin yung batalya, isasama ko na rin sa lilinisin ko at pipinturahan. Pero unahin ko muna tong makina, mas mabilis kasi itong matapos kaysa doon. Bale, ang una ko nga palang ginawa rito, kumuha lang ako ng plastic tsaka tape. Tatakpan ko kasi tong butas ng manifold, baka kasi pasukin ng tubig tsaka chemical na ilalagay ko rito. Literal na deep clean kasi mangyayari dito kasi halos buong side nito puro putik na may halong langis. Isang hagod mo lang sa cutter para ka sumasandok ng ice cream. Kaya pagkatapos ko nga palang kutkutin ng cutter yung putik, nagready nga pala ako ng tubig na may sabon. Ito naman yung gagamitin ko. Literal na matrabaho lang talaga to gawin kaya halos ito lang yung mangyayari dito sa buong video ko. May mga dumi kasi minsan yung makina na hindi mo talaga nadadaan sa tubig at sabon lang. Pero syempre sa basic muna tayo magsisimula, baka naman umubra. Gumamit nga rin pala ako ng manipis na steel brush para matanggal ko yung putik sa sulok-sulok. Pero masyadong mahiyain yung mga putik sa gilid-gilid, hindi umubra tong ginamit kong sabon at tubig. Kaya punta na tayo dito sa plan B, gagamit na tayo ng pangmalakasang panglinis. Ito nga pala yung madalas kong ginagamit kapag naglilinis ako ng makina, itong top. Bale panglinis nga pala to ng inidoro pero napakabisa rin panglinis ng makina. Ganito lang ginagawa ko rito, kinakalat ko lang to dito sa parts na gusto kong paputiin. Tapos saka ko lang kukuskusin maigi hanggat sa makita mo na medyo naglalight na yung kulay niya. Yun na kasi yung indikasyon na pwede mo na tong banlawan ng tubig para makita mo kung saan parte pa yung medyo nangingitim. At pagkabuhos ko nga ng tubig, grabe sobrang linis na rin para naging itsurang brand new yung kulay. Kaya dito naman sa ilalim isunod kong papaputiin, natanggal ko na nga pala yung mga putik-putik nito. Inulit ko lang yung ginawa ko dun sa taas, ikinalat ko lang, saka ko kinuskos. Tapos saka ko binanlawan ng tubig nung naging light na yung kulay. Masasabi mo rin talaga na mabisa kasi talagang napapaputi niya tong kulay ng crankshell. At pagkatapos ko nga pala to banlawan ng tubig, kumuha rin pala ako ng tubig na may sabon, sinabon ko maigi para naman maiwasan mga lawang yung mga bolt. Kaya nung nalinis ko na nga pala tong buong makina, inilabas ko na rin, sasamantalahin natin habang mainit yung panahon. Baka kasi lamigin si Project Weywey, hindi na to mag-start. Pero joke lang yon, syempre para mas mabilis matuyo yung makina. At ito na nga pala yung naging resulta ng halos 3 oras na paglilinis natin. Masasabi mong worth it din talaga. Kaya nung natuyo na, hindi ko na nga pala kinalimutan yan, baka kasi mawala, ipapasok ko na rin sa loob. At dahil may oras pa naman, isusunod ko na nga pala tong buong batalya. Kaya pinag-hot bath ko muna siya para hindi masyadong mabigla. First time niya daw kasi maliligo nang hindi nakakabit yung makina. Kaya nung nawala na nga pala yung takot niya sa tubig, kumuha nga pala ako na may sabon, saka ko siya kinuskos. Medyo marami na nga rin pala tong nabuong libag dahil 2008 Model pa to. Kaya siguradong tatagal to, kaya nag-hyperlapse muna tayo.
Kaya
Baka kasi masyadong tumagal yung video at tama rin kayong manood. Kailangan kasi matanggal yung mga libag nito dahil tatanggalin nga natin yung pintura, dapat malinis yung batalya.
kailangan kaya
Kaya nung nakuskos ko na nga pala yung sulok-sulok, ready na to para banlawan na ng tubig.
tag
Tatanggalin ko na sana yung pintura. Ang problema, pagtingin ko dito sa stock ko, wala na pala akong strip sole. Kaya napatakbo nga pala ako dito sa bilihan ng pintura, dito kasi meron nun.
kaya
Kaya pumasok na nga pala tayo dito sa loob para masabi natin sa kanila kung gaano karami yung bibilhin natin.
kaya
Bale, sa galon nga pala to nakalagay, pero ang maganda rito, pwede kang bumili ng tingi-tingi, kaya maliit na lata lang yung binili ko.
bal
Sa batalya lang kasi natin gagamitin, sobra-sobra pa tong isang maliit.
bumili
Bumili na nga rin pala ako ng liha dahil may part yung batalya na may kalawang na. At pagka-uwi ko nga pala sa bahay, rekta gawa na agad, ipapahid na nga pala natin to dito. Kung susubok nga pala kayong gumamit nito, medyo mag-ingat lang kayo.
medyo
Medyo makirot kasi to, para ka lang kinukurot, pero ng higante. Yung tipong hindi mo talaga kayang tiisin, kaya dapat banlawan mo rin agad ng tubig.
yung
Pero dahil nasanay na akong kurutin ng higante, hindi na ako masyadong umiinda rito.
pero
Kaya ang ginagawa ko nga palang diskarte rito, banayad lang yung pagkakalat ko para hindi tumalsik sa akin.
kaya gumamit
Gumamit nga pala ako ng toothbrush, tapos tamang pahid lang dito sa parteng gusto kong tanggalan ng pintura. At ang madalas nga lang palang tinatalaban nito ay yung stock pa yung pintura, hindi na kasi tumatalab to sa mga pilo. At makalipas lang ang 10 segundo, after mo magpahid nito, makikita mong kusa na nga alsa yung pintura.
at
Pwede mo nang hagurin yan ng toothbrush para makita mo na natanggal na talaga. Ganun lang yung ginawa ko dyan, inulit-ulit ko lang hanggang sa matanggal ko lahat. Saka ako nga pala binalawan ng tubig, pero mas maganda to kung meron kayong pang spray. Para hindi mo na kailangan kamayin, spray ka lang ng spray, kusang matatanggal yung pintura.
para
Yung kasi yung mas masakit sa balat, yung natanggal na pintura na may halong strip sole. At dito na nga pala ako nagliha dahil marami nga tong parte na may kalawang. Hindi kasi kakapit ng pinturang gagamitin ko kung merong ganyan.
hindi
At dahil stock up na nga pala yung ehe ng center stand nito, pati yung brake pedal, hindi ko na rin natanggal.
at
Buti na lang hindi bulok yung loob, puro kalawang lang, kaya madadaan pa to sa liha, tapos ako i-repaint.
buti
Dito nga pala sa parting to, medyo natagalan talaga ako, marami kasi talagang part na kailangan lihahin.
dito ayo
Ayoko kasi magdoble trabaho, kaya pinulido ko na lang para sigurado. Kaya nung natapos nga pala ako magliha, kinuha ko na nga pala yung surfacer, yun yung unang i-spray ko rito.
kaya
Medyo pawala na nga pala yung araw, kaya nagmamadali na ako para mabilis tumatuyo.
medyo
Kaya makalipas lang 10 minuto, binalikan ko ulit, inisprayan ko ng pangalawang coat ng surfacer. Para kahit papano, kahit spray lang to, medyo mapatibay natin yung kapit ng pintura dito sa batalya. At ito na nga pala yung resulta ng paggamit natin sa surfacer, tamang-tama lang yung pagkaka-spray.
at
Hindi ako veteran sa pagpipintura, pero kahit papano nakakaintindi naman tayo kung ano yung dapat gawin.
hindi masagwa
Gawa na rin kasi talaga itsura ng batalya, ayoko naman nakakabitan ng kaha na ganun yung itsura. At moment of truth, black na nga pala yung sunod na gagamitin natin.
at
Dito talaga ako medyo nagmadali dahil literal na palubog na talaga yung araw.
dito mata
Tatagalan kasi to bago matuyo, lalo kung hindi nakabilad sa arawan. Kaya kahit medyo namamanhid na talaga yung daliri ko, yung tipong hindi ko na maramdaman, spray lang ng spray.
kaya
Hindi ko rin kasi to pwedeng iwan dito sa labas, dapat ipasok ko, kaya dapat matuyo rin to ngayon.
hindi at makalipas
Makalipas nga pala ang halos kalahating oras, buti nakisama, natuyo rin. Kaya syempre, hindi ko na rin pinatagal, baka makalimutan ko na, binuhat ko na nga pala para may pasok dito sa loob.
kaya
So ayun na nga, mag-update muna tayo ng mga nagawa natin ngayong araw para dito kay Project Weywey. Ayun nga, kagaya nung nakita nyo kanina, sa wakas nalinis na rin natin yung makina niya. Ayan o. Medyo malaki rin naman yung pagbabago kasi parang halos naging brand new yung itsura. Halos wala na siyang kalibag-libag. So medyo natagalan lang tayo dito kasi ang daming putek na may namuong langis dito sa ilalim. Pero ngayon wala na, okay na to. Pati itong frame, ito kanina, tinanggal din natin yung pintura tapos niliha ko nga rin pala to para gumanda yung pagkapit ng pintura natin. Tapos kinulayan natin siya ng black. Ayan yung naging itsura niya. In-spray na rin natin to ng clear para medyo may protection tong kulay black. Oh, so siguro bukas or sa susunod na araw, ibabalik na natin tong makina dito sa frame para tuloy-tuloy na natin magawa. Kaya kita tayo sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright.